Isang buwan pa lamang pagkatapos pumasok ang taong 2024, pero pumalo na sa 20 ang kaso ng forest fire sa buong Cordillera. Pinakamarami dito ay naitala sa probinsya ng Benguet na may 9 na kaso. Sinundan ito ng probinsya ng Mountain Province na may 8 kaso at probinsya ng Abra na may 3 kaso. Katunayan, kasalukuyan pa ring inaapula ang forest fire sa Ampucao at Dalupirip sa Itogon, Benguet. Hindi pa rin tiyak sa ngayon ang dahilan ng sunog. Pahirapan kasi ang pangangalap nila ng impormasyon, lalo pa't nasa bahaging itaas ng bundok ang mga natutupok. Pero hinala ng BFP Cordillera, maaaring epekto na raw ito ng dry spell na isa sa mga epekto ng El Niño.
Actually, there are some cases po na ganon, but still, yung current po ngayon na nangyayari na sunog is under investigation pa po kung ano po talaga yung cause ng sunog. We always coordinate po sa ating mga other agencies na pwede pong tumulong sa atin with regards sa fire suppression.
Dahil sa magkakasunod na insidente ng forest fire, mas naging alerto ang mga otoridad.
Nakatutok po tayo, alerto pa tayo sa mga ganitong insidente, lalo na po na dineclare na po ng PAGASA na start na po ng El Niño or yung dry season. We're keeping our lines open. And then, sa information dissemination po natin, ginagawa po natin ang lahat ng ating makakaya para po makapagbigay kami ng mga regarding sa fire safety education po. Kasi sa pag-iwas po sa sunog, hindi lang po ang kabumberuhan ang nagtatrabaho po dito. Actually, buong community po.
Sa ngayon, idineklara na ng BFP Itogon na fire under control ang nangyaring sunog sa Barangay Ampucao at Dalupirip kahapon, habang patuloy pa rin ang isinasagawang air suppression. Wala namang naitalang nasaktan sa insidenteng ito. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.